At sa wakas, sa ilang araw ko na nabiyahe, ay unti-unti ko nang nakakapa ang app ni Move It. Finally, nakakota din ako dahil sa sipag at tiyaga sa biyahe. Dito ay namimili na ako ng mga booking at may mga diskarte na akong unti-unti ko nang natutuklasan. Kaya tara, samahan nyo na ako sa aking biyahe. Enjoy and relax. Let's go!
Yo, what's up mga idol? Good morning. So, biyahe na tayo ulit. Tanghali na naman tayo. <laughs> Yung biyahe natin, parang biyahe lang din sa Lalamove. <laughs> Tanghali kung tanghali. Kasi ang maganda kasi rito sa passenger, pag pagbabiyahe ka rito, kailangan maaga. Kasi yun nga sinasabi ko yung may incentive, kaso hindi, may nakausap kasi akong rider, hindi pa daw tayo pasok sa incentive eh, kasi zero commission pa tayo ngayon eh. Kaya sabi niya, bakbakan ko lang daw ng bakbakan. Kaya gagawin ko ngayon, kasi hindi ako ginaganahan pag hindi cash yung nakukuha ko. Gusto ko yung pera talaga. Kasi sa pagpera, alam naman natin yan na may tip, di ba? Kahit papaano, kahit mga 2, 5 piso, malaking bagay, di ba? So ito, nakagrab ako ngayon. <laughs> Kasi labahan yung Move It ko. Isa lang kasi yung uniform ng ano eh. Tsaka di ko alam kung pwede yung iba-iba yung uniform. Kunwari, may jersey ka na pang ano, kagaya sa Lalamove. Di ko alam, baka bawal, di ba? Mahirap. Pero comment nyo nga mga idol yung ibang mga Move It kung pwede yung na ibang damit. Pero kung may vest sana ako, baka kailangan ko bumili ng vest para kahit iba yung damit ko, at least naka-vest ako ng Move It. Ganun na lang sana. Kasi pag damit, araw-araw mo lalaban eh. Eh, syempre pagod tayo sa biyahe, tas maglalaba pa, di ba? Hindi gaya pag sa Lalamove, kahit anong damit lang eh. So ito, diretso na ako sa biyahe kasi nag-scan na ako sa bahay. Kasi pag mag-open pala rito, pa-scan ng scan ulit para siguro sinusure na yung rider na magda-drive ng app ng application is siya talaga. Ibig sabihin wala talaga rito yung mga iba-ibang account, double-double account. <laughs> So papunta na ako sa first ano natin, passenger. Bahay Toro lang yung drop dito ko sa pipick upin sa may Sauyo.
So, let's go! Sana makarami tayo kahit hanggang gabi tayo. Kaso pa, ang problema ko, yung ano ko nga, yung cellphone ko, mabilis malobat to. Eh, bihira ako magpatay ng data kasi nga, di ba nga, bawal magpatay kasi hindi tayo nalolocate ng ano, hindi tayo nalolocate ng ano, ng Move It, di ba? Kasi di ba nga sabi ko sa inyo, kung sakali magkaroon na aksidente, wag naman sana, eh hindi tayo mai-insure ng ano, ng Move It kasi nakapatay yung app natin, di ba? Kaya always on lang, on hangga't kaya. Kailangan talaga magpakabit tayo ng ano, ng charging cord. Sunod, pakabit tayo doon kay Motomikes. Kasi pag nagpapakabit kasi ako, bilis masira eh. Siguro nababasa. Andito na ako sa personal natin, pick up. Let's go! Cancel ko na to mga idol, di sumasagot. Ayun oh. Dami ng chat oh. Tinatawagan ko, di sumasagot din eh. Cancel na.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Oh! Tik na! Boss! Where are you? Wala ka naman. Sige boss, hi ka muna. Na? Hindi ko pa makancel kanina eh. Kala ko. Kasi wala ka response eh. Wala ka pala load. Ay, papasok ka, boss? Ah, dito sa SM Cherry. Hindi ko na, buti hindi ko na muna tinuloy. Bigla kang ano eh. Naka-reply ka, di ba? Pero nakita mo na ako kanina. Hindi pa. Naka-ano kasi ako. <laughs> Baka kasi Move It ko eh. Pero isa lang company nito eh. Isa lang. Susunod, magmo-Move It na nga ako. Di ako nakikilala <laughs> Move It eh. Tapos yung helmet ko pa lalamove, no? <laughs> Para talaga di makikilala eh. Halo-halo eh, no? Yun. 77 pesos. 23. Thank you, idol. First booking. Meron na agad, mga idol. Plus 5 ulit, plus 5 eh, no? 56 plus 5. Yo, let's go, bahala. 2.1 kilometers, pick up. Di tayo nakilala kanina kasi nakagrab daw <laughs> tayo. Aray ko. Muntik pa makancel, ika-cancel ko na sana kanina eh. Buti na lang, napigilan ng ating sarili ang ating makati na kamay. <laughs> <laughs> Siyempre, kailangan hindi tayo mag-cancel para good performance tayo sa customer. Parang Lalamove lang din yan. Kasi pag may cancel, masisira ang rating natin. Let's go, bira lang ng bira. Hanggat kaya ng cellphone natin mga idol, tatagal tayo mamaya. Kasi ako'y nag-i-enjoy dito sa Move It. Ako'y nag-i-enjoy. Kahit simple lang, kahit mababa lang, pero yung ano niya, yung feedback niya sa'yo, parang hindi hassle, pick up, drop off, pick up, drop off. Ano lang, ang easy lang, para lang naglalaro. <laughs> Kaso syempre sa ngayon lang to, pag mga nakailan na tayo, mga 5-6, nakakaramdam na rin ako ng pagod eh. Pero syempre, tiyaga-tiyaga lang. Let's go, pick upin natin ang second booking. Woo! Move It, boss. Let's go! Yeah, taw na. <laughs> Salamat, salamat. Alright, Oria. Alright, Oria. Alright, may tip tayo kay Idol na 10 pesos, 70 lang yun eh. Bigyan niya 10, kinuha niya ng 80. Alright, tayo tayo ng booking. Nakakadalawa pa lang tayo mga idol ko. Na, yun, cash. May cash na. Ay, mga idol, medyo malayo, 137 eh. Papunta ng ano ba to? Makati. Makati mga idol, pick upin muna natin. Ay, nandito na siya. Ayan pala si ma'am, dito lang tayo. Alright. Ma'am Flor. Ayun, yung naka-signal light. Sige. Ride safe. 73. Thank you po. Salamat. 137 sa app, pero ang siningil ko 173. 40. Yun na, meron na. Cash ulit mga idol. <laughs> Aray ko. Makati, Makati lang siguro. Ah, Makati papunta ng ano sa Pasig. Pasig, Pasig. Let's go! 6.9 kilometers. Okay na, ma'am. Let's go! Thank you, ma'am. Salamat. Alright, all goods. 106. Ginawa ni ma'am na ano, 120.
120, 129. Discount ka na piso, ma'am. <laughs> Salamat. May booking na tayo. Pinasukan kaagad tayo. Thank you, sir. Salamat. All good. 79. Binigay ni sir 80. Tip tayong piso. Mahalaga yung tip dito sa ano? Sa passenger. Pero iba pa rin yung mga tip talaga pagbabasihan mo sa kung Lalamove. Mas malaki yung mga tip sa Lalamove. Minsan mababa ang 20 sa Lalamove eh. Dito panay may sobrang 5, may sobrang 2, 3. Siyempre ano eh, kailangan magtipid. Kaya nga nag-joyride para magtipid ng pamasahe, di ba? So break time muna ako mga idol. Oras ay 3:21. Kain muna tayo ng ano, may nakita ako dito na Angel's Burger. Kain muna tayo para bakbak. Bakbakan na mamaya. Kain muna kayo sa vlog, ma'am. <laughs> Man lang. Baka may shoutout kay ma'am. <laughs> Wala. Ha? Sa YouTube. Ito, ma'am. Oh. Shoutout ka para makita ka sa vlog, ma'am. <laughs> Salamat. Thank you po. May booking na agad mga idols. Wait lang natin yung bayad mga idol. Ubos na yung tubig ko. Bakbakan eh. Thank you, boss. Okay. Thank you, boss. Thank you. Tip 10 pesos.
Okay na, sir. Thank you, sir. Cash yun ah. Cash oh. Yeah. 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 Cash pala yun ya. Cash. Cash pala yung ano mo, yung booking mo.
Cash ba yun?
O, tingnan mo nga yan. Kasi cash nakalagay dito eh. Ayun oh. Amaya. Cash 50.
Ay, oo, sorry.
Gugulat nga rin ako.
Ah, Gcash yun. Akala ko Gcash yun.
Akala ko, kaya sabi ko siguro ano, wallet yung na ano. Kaya umalis din ako eh. Wala kang barya?
Wala ba ya?
<laughs>
Hindi pala, cash pala.
Thank you, thank you po. Sige po. Okay na mga idol. Kalimutan ko eh. <laughs> Buti na lang, di pa nakaalis si sir. Sayang yun ha. 50 pesos din yun. Kahit malapit yun. 1.2 kilometers. Kala ko kasi cash din ay wallet eh. 50. Ginawan 60. Tip tayo 10 pesos. Grabe, bilis ng booking. <laughs> Kakadrop pa lang, meron na agad. Papunta Makati naman tayo mga idol. <laughs> Yeah, bakbak lang, bakbak. Hanggat may ano pa tayo, may baterya pa tayo. Pagpalubat na tayo, destination na tayo mamaya. Tip 9 pesos. All goods. Boss, pick up. Thank you, boss. Nakakuha tayo mga idol, ano, ayan oh. Grab. Grab Express. Confirm pick up. Yun. Grab pay siya pero ano, laki ng gems nyo, 8. 'Di ba? Di na masama. Tapos tingnan natin kilometers. Ano lang siya, 4.7, no? Alright, Grab pay. Alright. Ma'am, move it, ma'am. Hana. Ayan, para makatipid ako ng shower cap. Palak na lang, ma'am. Sige po.
P 65 pesos. Away ka naman sa vlog ko, ma'am. <laughs> Okay lang, ma'am, makita kay ma'am. 0930 9.
0930.
Thank you po, salamat.
Thank you po.
Alright, mga idol. Bali, nag-set destination na tayo. Alas 8 na kasi eh, no? Nakakuha tayo kagad, oh. Papuntang General Ab Rojas. Ayun, cash. Alright, sakto. Hindi mo ako binigo, Move It, no? Sir, no? No? Sir, no? Tapos, kuha pa tayo isa kasi dalawa yan eh.
Darating ng 7 minuto sa ganap.
1.9 pick up mga idol ko. Pick up.
Tungo sa Hilagang Kanluran sa West Bank Road, pagkatapos ng 20 minuto, ikaw ay sa West Bank Road.
Hello, sir. Hi, sir. Ano lang. <laughs> Muntik pa, buti lang gumana. Nabigla ata eh.
Buti na napagitna ka.
Ha?
Buti napatay, namatay na sa gitna na.
Ah, yung doon sa may gilid? Kaya nga eh. Na ano na siguro, napagod na yung motor. <laughs> Maghapon eh. Walang bareya?
Wala, wala.
150, 350. Thank you, ya. Salamat, salamat. Yo, nakuha na tayo ng booking pabalik mga idol. Cubao, papunta ng ano, Project 6. Grab Pay.
Passenger Tumungo sa Timog
Tara, kunin na natin para makauwi na tayo mga idol ko. Alright. Drive safe.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Sige, sige, sir.
Thank you.
Ay, wait lang, sir. Thank you, sir. Salamat.
Ingat po kayo.
Salamat po. So, ayun. Oras na, <laughs> ano. 9:23 na mga idol ng gabi. Simula na kasi tayo nun, ano na eh. Ano na tayo nagsimula eh, alas 12 pasado na yun eh. So, nasa mga ano lang tayo, 9 hours. Mga 9 hours mahigit. Wala. Kung sa akin lang, gusto ko pa bumiyahe mga idol kasi base sa pakiramdam ko, kayang-kaya ko pa. Kaso nga lang, alanganing oras na tayo. Alas 9, mag alas 10. Bukas, susubukan ko na, ano, susunod na vlog ko, susubukan ko maging maaga tayo, mga 6 or 7, tapos uwi tayo ng mga 6. Hindi na natin kukunin yung incentive kasi, pero subukan pa rin natin sa mga susunod natin na vlog. So, check nga natin kung nakailang earnings tayo mga idol. Eh, no. <laughs> Eh, mga idol, oh, nakaano ako. Aray ko. 9 hours lang yan mga idol ha. Kasi pasado na tayo na umalis sa bahay eh. Tapos, ang malupit pa dyan mga idol, yung 251, 1,250 na yan, meron pa yan na 20%, di ba? So, tingin nyo magkano yung 21%?
So sa 1,000, ano yan? Basta i-correct nyo na lang kung tama sa 1,000, sabi natin ano lang, 220%, ano lang yan? 800. So may 200 pa dun. Tapos yung dito sa 250, sabihin na natin 40, 40 plus 10. So 200, another 200 ulit. So plus 400 yan sa ano, sa app, plus 400. So 1,650 tayo ngayon mga idol. <laughs> Aray ko. Tapos ang ano pa nun mga idol, yun nga sinasabi ko sa inyo, di ba, na hindi siya ano, hindi siya stress, hindi siya hassle mga idol. Kumbaga, yung sinasabi ko nga sa iyo, para ka lang naglalaro na pick up, drop, pick up, drop, di ba? Yun lang. Kung ano ka, nag-aalangan ka na sa Lalamove mga idol, kung hirap ka kumuha, kung ayaw mo ng stress, dito ka. Pero sipagan mo, diskartehan mo. Pero kung ano, kung pabilisan ng kita, mas mabilis sa Lalamove. At kailangan maganda rin yung account mo. Kasi dito, ang basehan dito, paramihan ng booking kasi malalapit eh. Tapos may mga tip pa pala yun, yung mga dagdag sa atin mga idol. So all good, kahit pa paano, di ba? 9 hours. Gusto ko pa bumiyahe, kaso alanganin yung oras. Mas maganda, mas maaga. Pero yung incentive, kukunin natin yan pag tapos na yung ano natin, yung <clears throat> ano, matawag dito, zero commission. Zero commission kasi tayo ngayon eh. May nakausap kasi ako na wala pa daw akong incentive kasi zero commission tayo. Kaya hindi ko muna sinusubukan. Pero sa mga susunod na vlog, abang-abang lang mga idol. Kung di nyo pa ako kilala, bago lang sa Move It. So, Daniel Dala Vlog, subscribe nyo na mga idol. Para kahit pa paano may mga technique tayo mai-share, kagaya sa Lalamove, mga biyahe ko. Kumbaga pampasipag, pampamotivate sa bawat biyahe natin. So hanggang dito na lang, yeah. Peace out. See you next vlog. Let's go. <laughs> Sir, no? No? Sir, no?